Akibat uh, Hall na tinatayo this year at malaking tulong po ito sa ating mga sundalo dahil itong mga sundalo natin uh, nagsiservisyo talaga to sa ating mga kababayan. Kaya kahit noon pa man, full support po ako. Sa panahon ni former President Duterte, full support po kami sa ating uh, uniform personnel. In fact, dinoble yung sweldo noong two thousand eighteen sa entry position. At uh, bilang uh, Vice Chairperson ng uh, Committee on National Defense sa Senado at uh, Vice Chairperson ng uh, Committee on uh, Finance, ay patuloy kong susuportahan ang ating uh, Armed Forces of the Philippines, ang mga uniform personnel natin. Uh, mabuhay po ang ating uh, kasundaluhan. Sana po ay makatulong po ito sa kanilang uh, trabaho. Hirap po ng trabaho ng isang uh, sundalo. Dapat po ay suportahan ng gobyerno. Salamat po muli sa ating uh, Philippine Army. Salamat sa Armed Forces of the Philippines. Salamat sa ating uniform personnel.